Hello, good morning. Pakita ko sa inyo ngayon yung kagandahan ng Family Park. Kaya ito na naman uli ako. Walang kasawa-sawang pumunta rito sa Family Park. Kasi galing kami ni Maring, nagpa-laboratory ako. Kaya maaga pa, maganda naman na yung kondisyon ng araw. So dumaan kami rito at ako'y kumain ng aking baon kasi nga nag-fasting ako. So sabi ko, daan muna tayo uli sa dito nga sa Family Park. Kaya makikita niyo mga estudyante, ginagawa nila itong praktisan. So, lakad tayo doon. Dito, maganda rito sa gabi siguro, no? Kasi, ayun oh, may Christmas tree na sila, oh. Ayan, oh, may Christmas tree na. Ayain ko nga dito si Jermaine, tsaka si Casey. Kasi may Christmas tree na eh, no? Maganda ang ilaw niya sa gabi. Yan, oh. Kaya pupunta ako dyan. Sasaglipin ko lang muna itong ano. Saglipin ko lang muna itong mga kaibigan nating mga hayop. <laughs> Kaibigan mga hayop. Dati ko na rin silang nai-content, pero gusto ko lang kamustahin. At kaya tinanggal ko yung mask dahil open air naman. At hindi namang crowded ang tao dito ngayon. So, puntahan natin yun. Dati kasi dito, nagtatakbo-takbo rin kami ng mga ka-joggers ko, mga ka-walkers ko dito sa Family Park. Eh, kung mga ako eh, halos isang taon na akong mababakante na sa pag-walking dahil nga sa dami ng aking mga na-encounter na mga sakit. Eh, hindi na kami nagpupunta rito. Ay, pero yung iba, alam ko pumupunta rin sila rito eh. Ito na ako sa kulungan ng mga kaibigan natin, mga pet ng Family Park. Kompleto dito at halos kung gusto mong makakita ng mga alagang ibon, yan, marami din dito. So, tara, ilibot ko kayo ngayon. Try natin lumapit, ano? Ayan.
Dami na nilang ano, dami na nilang alaga, oh, sa loob. Ayan, oh. Natin. Meron pa silang kubo. Ito, oh, white. Hello, white hen. Ah, mga puting yung ano, manok. Ayun sa taas, oh, ang daming kalapati, oh. Ayun, oh. Hello. How are you? Hello. So, eto na. Pakita ko sa inyo yung aking one of my favorite, peacock. Ayan, oh, si peacock. Ayan. Ayan yung bumuka ng ano. Kasi noon, nakita ko siya, bumuka talaga. Ganda-ganda. Ayan na, oh. Dati may na-interview pa ako dito, yung mismong caretaker. Wala akong makita ngayon. Wala si kuya. Hello? Ayaw niyang humarap sa akin eh. Ang daming pagong. <laughs> Pakita ko naman sa inyo yung mga pagong. Ayan, oh. Ay, nakakatuwa dito. Oh, nawawala yung aking problema sa aking health. Nakakita ako ng mga pets. So, yan yung mga panuntunan dito sa Family Park. At nakalagay nga dito yung bawal manigarilyo, yan. Ito ay bukas araw-araw, mula alas 5 hanggang alas 10 ng gabi. Bawal din magdala ng mga ano, yung mga nakakalasing na inumin. Bawal dumura, bawal magkalat. Yeah, at magbihis ng wasto at naaayon sa lugar. So, bawal din dito yung mga pagsusulat sa mga pader. At maraming panuntunan dito.
Ayan, bawal ipasok yung motorsiklo. At bawal umakyat sa mga puno o mamitas ng bunga. Ayan. Kung gusto niyo pumunta dito, makipag-ugnayan kayo sa valenzuelaparkevents@gmail.com. Wala namang bayad dito. Medyo isusum ko ng konti. Kasi meron akong natanaw na isang peacock. Pero ang laki, ang layo na kasi. Ang layo ko, hindi ako makapasok sa loob. Zoom natin. Tingnan natin kung kaya ko. Ayun o. Ayan siya o. Yun. Isang malaking peacock andun sa loob. Tapos makikita nyo rin yung mga kalapate. Ayan o. Andun ako doon kanina. Yung natapunan ako ng ipot sa ano, sa aking balikat dito. Hindi ko alam kung ano to, kung ipot to o ihi nila. Ayan, meron ding malaking kawa rito. Kung saan, syempre, kailangan uminom ng ating mga alagang mga hayop. Ayan, may inuman sila rito. Inuman sila ng malaking kawa. Inuman nila yan. Ayan, papalapit ako dito sa Christmas tree malaki. Kung nga ngayon ay araw, umaga. So, syempre, walang ilaw. At sa gabi, sure na sure ako na napakaganda nitong Christmas tree na to. Ayan, oh. At siguro one time o one night, pupunta kami rito maglulola para makita naman namin ang mga decoration na to for Christmas. Ayan, ang ganda, no? Laki-laki. Tapos, ayun, yung reindeer. Ayan, oh. Siguro tong reindeer, ano to? Ang kanyang ilaw ay solar. Kasi meron siyang ano eh, ilaw. Ayan. Palagay ko solar to. Kaya ganyan. Reindeer. Oh, ang daming tulips, oh. Tulips ba yan? Puro puti. Ayan, ganda. Sa gabi, maganda to. Sure, sure, sure. Ay, may nag-aayos. May naglalagay pa rin ng iba pang mga lights o ano man. Ang ganda, no? May building na ginagawa dun sa likod. Ayun, oh. Mga condominium ata. Ayan. Ito pa, oh. Mga reindeers. Siguro sa gabi talaga napakagaganda nito. Ayan, oh. Mga reindeers. Ganda niyan sa gabi. Diba?
Nasa tabi sila ng punong pagkalaki-laki. Oh, laki-laki. Puno ba ito ng ano, mangga? Ayan. Ayan. At ako naman ay didikit dito sa mga for physical fitness, pang exercise. Kasi ordinary day ngayon, lalo pag Sabado, marami dito mga bata din na nagpupunta, tsaka mga mag-anak, ganyan. Como ordinary day, kaya talagang mas maganda ngayon, hindi masyadong maraming tao. Ayun, meron pang isang malaking balls doon sa taas, oh. Siguro sa gabi, maganda rin yan, kumukupido-kupita. At ito rin, oh. Ang dami rin yan, oh. Yan, oh. Oh. Diba? Mm. So, abangan ninyo pagbalik ko dito, gabi naman, para makita natin ang kagandahan ng mga Christmas balls and decorations na to dito mismo sa mga puno dito sa loob ng family park. At ayun, may nagsasayaw naman doon, may nagpa-practice ng mga estudyante, oh, with the tune of itik-itik. Ayan pa, oh, isa pang reindeer na malaki. Ayan, oh. Maganda rin to. Sure. Oh, wow. Very, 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 very nice. Oh, ang daming ano, pailaw nito sa gabi. Oh. Malakas din ang hangin ngayon at medyo kulimlim kasi, syempre, meron daw namumuong bagyo. At meron din doon sa dulo rin, ayun para, oh, meron din doon reindeer. Oh, ayun. Oh, lalapit na ako kay Maring. Ayun, oh. <laughs> Naka-black dress. Ano siya ngayon eh, magandang dilag. Naka-dress kasi siya. Lapit na ako sa kanya. Ito na, lapit na ako sa kanya. Very busy. Alam ko, nagti-TikTok yan eh, oh. Oh, siguro malakas ang signal dito. Wow, sabi ko na nga be. Oh. <laughs> Dress na dress siya, oh. Magandang dilag siya ngayon eh, oh.
Tita ko nagbablog ayan, oh.
Oh.
Yung tita ko vlog.
Oh.
Oh.
Hello! <laughs>
Diba? Namasyal-masyal siya dun sa...
<laughs> Yes, na-video ko na naman sila uli. Ayan, habang ako yung nagbibideo, si Maring naman, ayan, ay nagti-TikTok. Ayan, oh. Naman ako pupunta. Alam niyo naman, favorite ko yung mga halaman. Punta tayo dito. Ayan. Ganda-ganda, di ba?
Nagwe-wave yung mga roots niya. Ganda. So, ayan, nagwe-wave ang mga roots. What a beautiful morning! Lumitaw na yung si Haring Araw. Kaya na kasi kulimlim. Pero ngayon, lumilitaw yung si Haring Araw, pero mahangin. Oh, tingnan niyo yung likod ko. Oh. Ayan, oh. Ganda, no? Ganda ng mga halaman. Mahaba yan hanggang dun, oh. Pinakapader. Ganda. Tapos meron din silang Carabao grass. Ayan, oh. Ayan. Hindi na kasi uso ngayon yung Bermuda. Puro Carabao grass na. Ayan, oh. Ayan. Pupunta naman kami dito sa dancing. <laughs> Dancing, hindi po. Sa yellow bamboo na nagda-dancing-dancing dahil malakas ang hangin. Ay, ito yung aking ano. So, kanina nga galing kami sa pagpapalaboratory ko. So, nabidyo ko ng lahat. Sa inyo lahat, thank you, thank you very much. At ako ay na-refresh. Dahil fresh na fresh dito. So, sa lahat ng gusto pumunta rito sa Valenzuela, Valenzuela Family Park, punta kayo. At siguro mas maganda kung gabi dahil pinapakita ko sa inyo yung view ng araw. So, sa inyo lahat, thank you, thank you very much. Bye-bye. See you on my next vlog. Happy viewing!